So hello there guys, welcome to my channel where I'll talk about anything recreational and motivational about it. And if you might like my videos po, hit nyo na po yung like button at subscribe button para mas marami pa tayong videos kung saan nyo matututunan kung paano nyo alagaan ang iyong kaperahan at iyong kalusugan. So sa video naman ito po ay konektado po sa video na ginawa natin noon. So ang ginawa kong video is tungkol po sa Maya Savings. Ngayon po, marami po nagtatanong bakit po magkaiba po yung nagiging resulta ng kanilang Maya Savings interest o nakukuha nilang pera mula doon sa binigay nilang savings sa Maya Savings mismo or nilagak nilang pera doon. So ngayon po, pag-usapan natin kung ano nga ba ito at ating talakayin kung bakit nga ba naging ganito ang kanyang halaga. So anyways, hit nyo na po yung like button, yung subscribe button, at bell button para mas marami pa tayong videos po na magiging ganito. So, pag-usapan na po natin. So pagdating po sa Maya Savings po is, una po, syempre yung ginawa natin is kinompute natin kung paano nga ba naging ganun yung quality. So mula sa binigay mong pera. So ito po, meron kayong halaga na X pesos, amount of pesos, times yung interest rate po na binigay niya ng Maya po. Depende po sa inyong calculation actually kung ano yung ginastos mo. So magkakaroon siya ng bonus interest. Then divide mo po ng 365 days sa isang taon. So yun po everyday na kakalkula po ni Maya. So bakit po iba? Ganito po kasi meron silang tinatawag na withholding tax. Ano po yung withholding tax? Ang withholding tax po ay taxes na nakukuha kapag nagkaroon ng business arrangement sa Pilipinas. So ito po yun kapag pumasok kayo sa Maya Savings, syempre meron kayong parang business transaction which is it's like banking po kasi mayroon siyang interest. Sa linggo po papasok yung withholding tax. So ano po itong withholding tax? Magkano po ito? So, ma-minusan lang po natin ng 20% niya. So basically, 80% na lang yung matitira sa ating interest na nakuha. But bali po, masasabi po, maliit po ba ito o malaki? Kumparahin po natin sa bank, ito po ay napakalaki na. So basically, makikita natin na even with the withholding tax, ang Maya Savings po is still a good fixed income na magagamit natin para sa ating mga funds like emergency fund na ilalagak natin na hindi natin gagamitin kundi sa emergency lamang po. So basically, kung natatakot po kayo na bakit hindi parehas yung binibigay ni Maya, it's because of withholding tax po. And that is legal po. And kung susumahin po, meron pa rin kayong makukuha at wala kayong kaparehas na ganitong halaga na makukuha sa ibang bangko dito sa Pilipinas. And that's why I always and I always will trust Maya Savings pagdating sa ganito. Thank you so much po. Hanggang doon lamang po ang video na ito, and thank you so much for watching, and hope you remember, kung aalagaan mo ang pera mo, aalagaan ka rin ang pera mo sa future mo. So thank you so much guys for watching, and hope you press the like button and hit the subscribe button po para mas marami pa tayong videos kung paano nyo matutunan kung paano nyo alagaan ang iyong kaperahan at iyong kalusugan. Kung gusto nyo po matutunan ang isa pang video, ililink ko po. Ito po. Alin man dito. So thank you so much po. Bye!